Sabi, ah, baka amo na yun ako ni, baka sungol na rin eh.
Magandang araw sa inyo mga idol. So, bali mga idol, sa episode na to, dito tayo ngayon sa sitio ng Barangay Bara. So, pinakamalapad na fish pond dito sa sitio ng Barangay Bara. Magkukuan ngayon dito, maglalason. So, yung iba nagkukuan pa rin, naglalambat. Yung iba, ayan, nangangapa na sila ng mga tilapia. Tilapia, bangus. So, ito. Napakalapad nito mga idol ng fish pond na to. Ayan o. Nangangapa.
Dito nga pala to mga idol sa Sitio Borongon sa Kabintang.
Ayan, kung makita nyo, napakalapad yan.
So napakalapad na fish pond na to.
So, yung mga nahuli nila, oh, video natin.
Di ko alam kung ilang ektarya to. Pero napakalapad dito talaga mga idol.
Bangus. Mga kinagta na nga niyo.
Yoyo. Tira? Ako dito si Bubong. Mga pintubo laki wala tumagos sa adlaw.
Grabe ni na pagkakuha.
Tulo ko laki na tagay sa yatik tunga-tunga kay But oy oy.
Yan mga idol, halos puro na lang isda yung lambat oh.
Otot diretso lain si Pon.
Diba? Ato nga sa mo to per per dito. Ay medyo may mga sabi, ah, baka amo na yun ako ni, baka sungol na rin eh. Yan ang isura ka sa sa oh, ano? Balakod, balakod.
Damo ah. Oh, ayan ang mga idol. Napakarami ng tao kasi yung tisid nalagay na dyan sa fish pond. Bale yung lason, tawagin dito sa amin tisid. So bale mga idol, normal lang naman na ginagamit yung lason na yan sa mga fish pond. Lahat ng fish pond gumagamit niyan kapag pinapahibasan na nila yung mga fish pond nila. Kasi uubusin lahat ng mga isda dyan sa loob ng fish pond para paglagay na naman ng panibagong similya. So ayan, pasensya na sa video natin mga idol kasi medyo malikot kasi hindi ako nagbibideo niyan.
Kasi nandyan ako mismo sa isa ako sa mga tao dyan na nangangapa na din. So hindi nyo lang ako makita dyan kasi andito ako sa may trampa malapit. Tsaka mga idol, ilang content ko na din na about sa paglalason ng mga fish pan. So may nagtatanong kasi ng mga subscriber natin kung safe ba yung lason na yan na ginagamit sa fish pan. So safe naman yan mga idol, kahit yung mga isda na yan makakain pa rin yan. Hindi yan, hindi malalason yung mga tao nakakain ng isda na nilason. So normal lang yan na ginagamit talaga sa mga fish pan. So hindi rin ako na kung dito mga idol, hindi rin ako na inform na magkukumpara dito, maglalason. Parang aksidente lang na nakapunta kami dito, kaya niyaya ako ng mga kasama ko. So yun, napunta kami dito. So medyo malikot pa yung kamay ng kasama ko. Siya yung nagbibideo ngayon. So shoutout kay Marvin de los Reyes, siya yung natutukan natin ng camera. Oh. So ayan kami mga idol, ayan ako, Barack Boles. Ito naman yung kasama ko, hati kami sa huli niyan. So, dito lang kami sa may trampa. Yan, si Jason Kanya. Shoutout nga pala kay Jason Kanya. So yun, balik tayo. Yung mga nagbubuso dyan mga idol, yan, isda yan, yung mga nalason na isda na ando na sa ilalim. Uh, ando na sa ilalim ng kuan. Kinukuha na nila doon sa ilalim yung mga patay na isda na. Binubuso na lang nila, binubuso. Ayan, di ko na rin na kuan kanina mga idol, di ko na i-video kung yung paglagay ng tisid o yung lason kanina, hindi ko lang na video kasi na busy kami kanina sa pangangapa. Wala nga lang naka-video sa amin. Siguro yung sa pangangapa lang namin dyan, siguro mga nakuha namin siguro mga five kilos din. Mga five kilos yung nahuli namin sa pangangapa lang. So marami-rami na din kaming nakuha niyan. Ayan. Kasi yung huli dyan mga idol, yung mahuli mo dyan sa'yo na. Dati, dati, kuan, sako-sako yung naiuwi ng mga nanguha dyan. Ayan, napakaraming tao. Konti lang yang tao na yan kaysa yung nakaraang taon. Halos puno yung fish pan na yan ng mga tao nung nakaraang taon mga idol. Kaso ngayon medyo kaunti lang yung tao.
Kasi napakalapad ng fish pond na to mga idol. Kung nakita nyo yung dulo niyan, yung sa dulo ng, makita nyo yung mga kahoy na yan, may papunta pa yan dun sa kabila. Kaya napakalapad niyan. Shoutout nga pala sa may-ari ng fish pond na to. So pasensya na, di kami nakapagpaalam nang umuwi kami kasi nagmamadali yung kasama namin kasi nahibasa na daw yung sasakyan naming bangka. Kaya dumiretso na kami, di na kami nakapagpaalam. So ito nga pala yung mga nahuli namin mga idol. Yan, yung maliliit na tilapia. Yan, ito, ito naman yung medyo malalaki. Bale, dalawa kami maghahati niyan. Ayan. So marami-rami din yung mga nahuli namin. Yan yung mga bangus, so medyo maliliit yung mga bangus. Tilapia.